Motovlog.
Hello mga sir. Hello mga ma'am. Hello mga besh. Aerox Gaming tayo ngayon. Hiniram ko lang to kay Utol eh. Ayos. Pwede na to, napainit ko na to eh. one thousand twenty-two point nine hours. Mainit na siguro yan. Tol, salamat sa sponsor tol. Dito tayo ngayon, Bacolod. All stock. All stock. twenty-two point nine H P. Panggilid. Panggilid hulaan ko. Plus three H P. Panggilid. Hindi, all stock lang talaga to. Alright. Biyahe na tayo mga sir. Tapos, dito, diretso na to. Sa wakas, nakauwi din mga besh. After twenty-three point nine decades. Woohoo! Dekada na bago makauwi. Di joke lang, ewan ko ilang taon. Basta matagal-tagal na rin eh. May kinakabisa ko rin yung ano, yung daan dito. Nanghihingi na ako instruction kay Utol. Mga tropa, bad news. Isa na naman kapatid sa industriya ng musika, sa music industry, nawala. Koy, rest in peace, Koy. Kokoi Baldo. Na aksidente. Kanina lang, as of, ano petsa ngayon? December eight, one thirty ng umaga. Na aksidente. Luluksa ang buong ano. Siyempre, Pilipinas. Kilala na si Kokoy eh. Lalo-lalo na dito. Bacolod City, Negros Occidental. Hindi naman kami masyado close ni Kokoy kasi kabatch niya yung kuya at ate ko eh.
Diba sabi mo, oy, bayaran mo yung string na nasira sa bahay. <laughs> Gitara. String ng gitara. Ilang dekada na wala pa rin. Sige lang. Yan talaga. Hindi ko makalimutan yan, koy, sa bahay. Habang nakain kayo ng noodles, lasing na lasing kayo. Hardcore. Hardcore pa ata binabanatan nyo nun eh. Tapos nasira yung string yun, tumigil. Basta nakatulog. Tapos bayaran ko na lang string niya. <laughs> Nakalimutan na. Ayos na memory yan. Ayos talaga. Mamimiss ka na. Uy! Natumba si sir. Mamimiss ka namin, koy. Kahit di naman tayo ganun ka-close. Pero alam mo naman, artist, musician, singer, guitarist, lahat na. Drummerist. Ah, drummerist ba yun? Dito yung binigay ni Utol eh. Dadaan eh. Tapos, dire-diretso daw. Oh, ano nangyari? Ay, sa gitna lang siya. Ay. Dito tayo mga yan, mga sir. Mega World, the Upper East. Let's go, Aerox Gaming. May pupuntahan ako ngayon. Pupuntahan ko, hindi ko naman kaibigan. Alam mo naman tayo, wala tayong kaibigan. Meron na tayong pamilya. Family. Wala ako, I don't have friends. I have family. Oh, grabe. Pamilya na ituring ko to sa mga to. Manda ka na, Noy. Papunta na ako dyan. Kaso hindi ko alam yung daan dito. Bago sa akin to. Mega World daw. Dire-diretso. McDo. After ng McDo. Ayun ang McDo. Yun. Tapos dire-diretso lang. After ng McDo, pakanan. Labas daw nun, N G C. Ay, naabutan ka pa yung N G C. Ito, hindi na. Ah, okay. Ah, ito pala dulo nun. Ah, ganun. Okay.
Ah, panibago. Villa Angela East Block. Diretso N G C. N G C katabing Petron. Petron sa kaliwa. Grabe, laki pinagbago dito mga chong. Dami nag-invest dito sa amin ah. Business as usual. Pero salamat tol, pinairam mo ako motor. Woo! Thank you, thank you. Alam ko naman mahal nyo ako eh. Kaso wala nga lang gas. Eh, joke lang, may gas to. Yun! Petron. Kakaliwa daw ako sa Petron. Tapos dire-diretso. Ito ba yun? Ito. Pupunta ako sa Villa Homes. Uh, mamaya. Wala sticker, sir. Pangarangin ako, sir. Sticker, sir. Saan punta natin, sir? Sampung piso, sir. Woo! Alam niyo na kung saan yun. Villa Angela. Ayun, no. Um, pa-practice, mga bata. Dito siguro yun. Dito na yun. Tatanong ako dito. Ano na itong pinasukan ko? Ay, ito, kanan. Sige, kanan tayo. Subok. Tingnan natin. Aray ko. Matagtag ng laka. Ano yung hangin ah. Matigas yung gulong. Matagtag pag ganitong daan. Alright. Op! Tropa! Alam ko ito yun eh. Dire-diretso ko lang. Aray ko. Agay. Aragay noy. Aragay noy. Tapos, dire-diretso lang. Sana ito yun. Hindi ko na matatanda. Pupunta tayo sa kay Nino.
Malungkot na pangyayari nito. Inatake siya mga chong. Kaya bisitahin natin siya. Actually, surprise lang to eh. Surprise lang. Surprise! It's a prank. Ano kaya magandang gawin? Magkunwari kaya tayo di-deliver. Deliver tayo ng ano. Wait lang. Dito na tayo. Tinuro ni nanay. Sa dalawa, tatlo. Nagbalay. Si Ninyo? Mark Joseph Gayamo. Ah. May delivery. May delivery. <laughs> Yari tayo na ito. Mainit dito. Si Mark Joseph Gayamo, ma'am? Ma- Mark Joseph Gayamo?
Oo.
Amo na dila balay?
Oo. Sino?
Sa ano?
Di puta si Jimboy!
<laughs>
Gago mo si Jimboy!
Kilala din, no? <laughs>